Ito ang mga bagay na hindi nila paniwalaan na ang Panginoong Hesus ay nagkatawang tao muli. Bahagi 2. Isang komento yun mula sa aking video na pinupost ko noon sa YouTube na pinamagatang tungkol sa pangalan ng Diyos. Ang pangalan na yun ang isang kuro-kuro si Jomero Rubia. Ang paniniwala yun na si Ama ay tunay ng Diyos at kanyang anak na si Jesus na nagbibigay ng pinakadakilang pangalan sa higit sa pangalan. Yan dahil lang kung bakit hindi niya paniwalaan yon na si Jesus ay nagkatawang tao muli dahil alam natin na na nasa kanan ng trono ng kanyang Ama. Sa 1 Kapitulo 16, versikulo 10 na kung saan daw na yung ang Panginoong Hesus ay pumaroon na sa Ama ay hindi talaga nakikita. Tumutukoy po yun ng Espiritu ng Diyos na kung saan na si Jesus ay malapit na siya mapapako sa krus. Kaya yun ang mapapaalam sa mga disipulo para makapunta na siya sa langit. Yun ang ibig sabihin. Kaya pinutuloy niya yun para mapunto yun na hindi niya paniwalaan na si Jesus ay nagkatawang tao muli. At sa Awit 110, versikulo 1, sinabi na nasa kanan daw ang Diyos. Yan. So, mali po ang nilatag niya. Gaya sinabi ko na pinupunto niya yun para maiwasan na paniwalaan yon na ang Panginoong Hesus ay nagkatawang tao muli pagdating niya. Kaya hindi niya paniwala yon sa Pahayag 3:3. Ang gaya ng isang pagnanakaw ay hindi nagkatawang tao muli ang Diyos. Bagkus kasi literal talaga na aakawin nila mula sa langit. Yun ang babasihan doon, yung sa Una Tesalonica Kapitulo 4:17 na sinabi ni Pablo kapag dumating na ang Panginoon. Kaya yun ang kinukonsol ko sa komento yun sa video ko na tungkol sa pangalan ng Diyos. Mapapaniwanag ko din tungkol sa Pangalan sa higit sa pangalan na sinabi ni Pablo sa Filipos Kapitulo 2, versikulo 11. Ito tumutukoy yun na ang Diyos mismo ang pangalan sa lahat ng mga pangalan, hindi ang Panginoong Hesus. Kinukuro-kuro lang yun ni Pablo yon na para ipinupunto yun na si Jesus ay pinakadakila pangalan sa lahat. Kaya ang ilan ng mga sekta yun na hindi na paniwalaan na si Jehovah ay pangalan ng Diyos sa Old Testament. Kaya yun, hindi na paniwalaan yun na si Jesus ay mababago. Yung pangalan niya hindi pa rin mababago dahil pinaniwala yun na ang Diyos ay hindi mabago according to Hebrews chapter 13 verse 8. Kaya hindi na pa rin paniwala yun na ang Diyos ay nagkatawang tao sa mga huling araw. Kasi nga, kahit na propesiya na Panginoong Hesus, kaya gumawa sila ng kuro-kuro para maiwasan yun na paniwala yun na si Jesus ay nagkatawang tao muli. Mga ganitong pananaw na ito ay yun ang gaya ng isang Pariseo na kung saan na hindi na yung paniwalaan na si Jesus ay Mesiyas dahil sa paglabag sa Torah at sa Biblia. Yun ang mga kuro-kuro ng mga tao para maiwasan yung mga nagsasabi na si Jesus ay nagkatawang tao muli sapagkat naniwala sila na yung mga nagsasabi na si Jesus ay nagkatawang tao muli ay huwad na Kristo. Kaya kahit na paano is tinanggihan pa rin kahit na katotohanan na mula sa salita ng Diyos. Yun ang concern ko sa kanya.